Yo, wala na. Mga ka-raider, alam ka ninyo, yun, lakas nun. Mga ka-raider, ngayon eh, ang exact date ngayon ay twenty-two ng Disyembre. Ngayon, fireworks yan. O, nagpuputo ka ng fireworks. At mga panahong ito ay panahon na marami ang nagsa-celebrate para sa season. Ano nga? Ngayon, uh, ang ating gabi, ang ating gabi, ang topic natin ngayong gabi, meron akong pakwan, meron akong tubig, at meron akong dalawang bote. Yeah. Kasi no, ako nasa opisina kanina, mga ka-raider, ako'y panggabi. Tapos, uh, day off ako ngayon at saka bukas. Tapos papasok ulit ako ng pang-araw. May nagtanong sa akin bago siya lumuwas ng Maynila. Ang sabi niya sa akin, Kuya Raider, alin ga mas masarap? Brandy o whiskey? Ngayon, ay naisip ko na i-vlog ko yan. Sapagkat marami ang nagtatanong <laughs> talaga kung ano ang bibili nila ngayong holiday season na ito at mainom sa kanilang celebration. Ngayon, kung ikaw may budget na isang libo pababa, pwede ka na mag-enjoy ng masarap na whiskey, pwede ka na rin mag-enjoy ng masarap na brandy. Kumbaga, mamimili ka sa dalawa. Pero ang malupit na tanong dyan ay alin ka nga mas masarap? Brandy na gawa sa ubas or ubas o fruity na brandy, o kaya ay whiskey na galing sa malt. Yung malt, yung trigo, yung ginagawang tinapay. Ngayon, huwag kayong aalis. Bakit tayo may pakwan? Bakit tayo may tubig? Abay, tetestingin natin ang dal-, itong dalawa. Pag natikman natin ang isa, ay pampawi ng lasa, ay di itong pakwan. Yan! Ngayon mga ka-raider, di ang debate nga ay alin nga daw mas masarap? Brandy. Brandy mula sa Espanya o kaya sa Pransya o kaya itong whiskey mula sa Scotland or Scotch whiskey.
Tagal ng fireworks na yun. Yeah. Tapo na natin na rin. Ito yung tax yun. Tapos, ang isa pang katanungan dyan eh, alin ang mas okay sa dalawa? Ngayon mga ka-raider, unahin muna natin ang usapin tungkol sa Scotch Whiskey. Nga pala ang ating mga maglalaban ngayong gabi. Alam ga ninyo, itong dalawa, Grants, Triple World Grants, ang uh, anak-anakan ng Glenfiddich. Glenfiddich, Grants, yan, yan ang anak-anakan yan. Kumbaga low end ng Glenfiddich. At ang Saint Remy, nasabi nila ayon sa chismis ay low end naman ng Remy Martin na cognac. Ngayon, ang sabi nila alin na mas okay, uubo muna ako. <coughs> Mas malinis para sa akin, pinakamalinis ang Scotch Whiskey. Uh, mahigpit na regulasyon. Yo, ambulansya, naputo ka na yata. Mas mahigpit ang regulasyon, mas malinis, at mas alam mo yung iniinom mo pag Scotch Whiskey ang iyong tinira. Ngayon, pagka naman brandy, may regulasyon din yan. Pero hindi natin alam kung ganun ka, kung ganun kahigpit. Pero in terms of um, lasa, masarap din ang brandy. Gawa na gawa ka naman sa ubas. Ngayon, atin muna ang pagkukumparahin ng amoy. Brandy. Tagal ng fireworks na yun. Sumunod, whiskey. Ay, magkaibang magkaiba mga ka-raider. Magkaibang magkaiba. Ah, isa pa, isa pa, isa pa. Ha? Ha, ha, ha. Magkaibang magkaiba. Mga ka-raider, basta ang masasabi ko lamang, ako'y whiskey drinker. Lakas puta. Hindi ako. Lakas ng hype niya, malapit na ang tay. Isa pa. Sa amoy nitong dalawa mga ka-raider, sabihin natin na masakit bang isipin, mas nakakalamang ang sa tipo ko, yan, minun. Yun. Tapos, sunog ang kanilang kwarta noon. Oh, yan, tapos ng fireworks. Ngayon mga ka-raider, sa amoy, mga, mas gusto ko pa rin whiskey. Whiskey pa rin ako. Kasi yung brandy, mga kay, although fruity naman talaga, tikman natin.
First introduction. Ang brandy is more on fruity. Fruity bomber. Ito parehong respected na alak. At ang whiskey naman, more on smoothiness. Smooth. Hmm? Tapang. Pangharabas. Yan. Mga ka-raider, ang distinction, ang pagkakaiba ay hayag na hayag. Pag brandy ang inyong ininom mga ka-raider, ito hindi nyo na kailangan lagyan ng yelo. Whiskey para sa akin, pwede nyong ilagay sa freezer tapos inumin ninyo. Dahil ganito yan mga ka-raider. Pag nilagyan nyo na yelo ang whiskey, it will kill the flavor. Mawawala yung flavor. Lagyan nyo ng kaunting tubig, mabubuksan ang flavor. Pero sa akin, option ko na, ayoko na maglagay parehas. Ngayon, titikman natin muna ng Saint Remy. Parehong forty percent nga pala ito na alcohol content. forty percent, forty percent. Parehong nasunog sa lalamunan. Although yung lasa, tayo, damihan na natin. Yung lasa ng brandy ay talagang fruity. Fruity, ubas. Alam nyo kung kayo nangangain ng pasas, yung pasas, uh, prunes, ano pa, yung mga dried fruit, yan, yan. Yan, ibawasan nyo ang tamis o tanggalan nyo ng tamis. Yun na yun, yun ang brandy. Ngayon, itong pakwan, matamis ito. Dahil ako'y kakain ng kaunting pakwan at sunod natin titikman ay whiskey. Ngayon, ang adventure, pagka ako'y nainom ng brandy, sobrang nakakatusing sa lasa, sobrang overwhelming. Ang aftertaste niya nitong Saint Remy, ni brandy, kung kayo mamumulutan at prutas, eh di okay na okay ang kombinasyon. Mga ka-rider, ganito yan. Wala namang masama kung ang piliin nyo yung brandy, wala namang masama kung ang piliin nyo yung whiskey. Sa akin lamang, ang advantage, pagka kayo ay uminom ng whiskey, buto ng pakwan. Pag uminom kayo ng whiskey, nakakasigurado kayong malinis. Inuna natin ang brandy kasi ganito yan. Ang brandy, hindi natin alam kung anong nakahalo. Maaaring may asukal yan. I doubt. Hindi ko alam, Saint Remy. Maaaring may pampadulas. I doubt. Saint Remy yan, baka wala. Sa kulay, Mas halos matingkad ang kulay ng brandy. Nga pala, ang B S O P, two years old. Ito nga pala, minimum two years old. Ito, ah, hindi pala. four years old ito. Dahil ang B S ang two years old. B S O P four years old. Ito, three years old. Minimum three years old. So, halos nagkakaparas na rin. Halagang pitong daan humigit kumulang, halagang pitong daan humigit kumulang. Yeah. Ngayon, talagang niluluto ko ang aking oras. Medyo may batingting na agad sa, sa ulo. Yan ang brandy. Ngayon, iinom tayo ng tubig, tikman natin yung whiskey, saka natin ihahayag ang ating hatol. Eh, naparami aking tubig. Okay lang yan. Para mawala ang lasa ng brandy. Tayo, konti pang pakwan mga ka-raider. Nalalasahan ko pang brandy. Kaya ang gusto kong mga ka-raider sa inyo, ay masabi ko talaga sa inyo pagkakaiba. Kaya ako nakakain itong pakwan. Ayaw kong manghula na lang okay kung ano pang masabi ko. Dahil ang unang-una, ang, ang ating target ngayong gabi ay masabi ko alin ang mas masarap. Yeah. Yosi. Dahil mahirap talagang mamili kung alin talaga. At mamaya, magugulat kayo sa aking hatol. Ano? Yosi muna. Mm. Marami mga brandy sikat sa Pilipinas, gaya ng El Brandy, El Brandy Minor, Fundador, yan, sikat. Uh, ano pa, Emperador Brandy, yan, ang pinakasikat sa buong mundo, pinakamabenta sa buong mundo dahil mura. Ano pa? Alfonso Brandy, yan. Sikat yan dahil alam ko ninyo mga ka-rider. Uubo muna ako. <coughs> Kagabi nga pala, ako yung naka-duty, ay di panggabi. Ay siyempre, babantayan ko yung planta. Ako'y umupo. Malamok. Puta, lamok ay parang tora-tora kadami, kalalaki. So ginawa ko, binalot kong buong katawan. Talaga ako'y naiirita doon sa tunog ng lamok. Ang ginawa ko, <laughs> hinila ko yung malaking electric fan. Malaking malaki. Itinutok ko sa akin. Ala, ay sabi ko, bahala na. Ayun, kinabukasan. Pagising ko ngayon, kayo umaga, di ako isipunin nang dahil sa electric fan. Yan. Kaya ako'y ngayon magbablog at magsashot. Since wala na ang lasa ng brandy, pasok tayo sa whiskey. Ngayon, ang whiskey nagustuhan ko, una kalinisan. Uh, Aqua Vitae, ito daw ang water of life. Ang whiskey daw ang water of life. Hindi naman nakakapagtaka dahil ang Scotland na pangalagaan nila yung kanilang reputasyon bilang malinis na alak. Ngayon ang tanong, kung malinis ito, kung puro ito, ito gay masarap. Yan. Sasabihin ko sa inyo, hindi lahat ng whiskey masarap. Talagang may mga whiskey parang, parang lasang impacto. Talagang Acetone, lasang gasolina, yan, mga gaya. Pero ito namang B S O P, ang brandy, karamihan dyan, pinatamis, masasarap. Yan dyan ang Emperador Light, Fundador Double Light, Alfonso Light. Yan mga pinasarap. Pinasarap in the sense na binabaan niya ang alcohol content pagkatapos nilagyan ng mga pampatamis, pampakulay. Anong malay natin? Baka may glycerin. No, hindi natin alam. Pero itong Scotch whiskey, makakaasa ka na puro. Yun nga, puro. Yun ang good side ng puro. Malinis. Ay kaso nga lamang, since ang primary objective nila ay makapag-produce ng malinis na alak at may integridad na alak, pag sinabing three years old, three years old. Pag sinabing twelve years old, twelve years old, ay di minsan ay lasang impacto talaga. Tayo, tikman na natin ang Grants kumpara dito sa brandy. Mas magaan. Mga ka-raider, ang whiskey ay hindi kasing lakas ang burn sensation kaysa brandy. Mas malakas sumunog ang brandy. Para sa akin na, naalala ko na ako'y nainom pa ng konyak. Kamo. Pagtagay kong ganyan, talagang, oh, sabi ko, puta, ang lakas, ang lakas makasunog na lalamunan. Tumagay din ako ng Hennessy. Dati may Hennessy ako. Ang lakas pa rin makasunog na lalamunan. Ayun yung mga uh, cognac na forty percent at brandy na forty percent. Mga ka-raider, hanggat maaari, ayoko nang uminom ng below forty percent. Eh, dahil pag ikaw ay uminom ng below forty percent, andyan yung asukal. Alam ganin nyo, yung asukal at mapaparami kayo ng inom, yung magsasala yung balance. Diyan nag-uumpisang away dahil ang utak ninyo nagiging dispalinghado. Yun ang tandaan ninyo. Pagka kayo nag-inom ng may halo, ang utak ninyo nagiging dispalinghado. Ngayon, pag puro naman ang inyong ininom, ay di magaang dalhin sa katawan. At saka isa pa, masarap at andun yung benepisyo sa katawan. Mga ka-raider, balik tayo sa Grant's Whiskey. Madulas ang Grant's, mas magaan dalhin, mas masarap inumin. Masarap in the sense na ganito yun mga ka-raider. Merong inumin na masarap ang lasa, pero impacto sa pakiramdam. Anong ibig ko sabihin? Pag uminom kayo ng mga chuhay, yung mga may halo, gaya ng Tanduay Ice na ganyan, o kaya yung Strong Zero, o kaya yung mga soju ng Koreano na ganyan. Masarap inumin, pero sisingilin naman kayo bandang huli. Masakit sa ulo, maraming hangover. Pero itong uh, Grants, itong whiskey, mga ka-raider, talagang pang cowboy. Kumbaga kung ikaw ay whiskey lover, kailangan matuto kang uminom ng whiskey, magaan dalhin, magaan sa katawan, masarap sa pakiramdam, kung puro. Pero kung lalahukan mo ng coke at ikay medyo may kalikatok sa ulo, ay di ganyan nga. Parang, parang tanga, <laughs> binili mo ng pera yung whiskey, hahaluan mo ng coke, which is Kung mumurahing whiskey, okay. Pero pag yung mga whiskey na may lasa na yung presyo, ay di, sa para sa akin, kahit, kahit mumurahing whiskey yan, inumin mo na ng neat. Ngayon mga ka-raider, since masarap nga itong Grants, at masarap para sa akin Scotch, uubusin ko na. Mm. Whew. Masarap. Mga ka-raider, alam ganin nyo. Pag ako'y nagiinom, ganito lamang. Pagka kayo nakashot ng mga tatlo o apat na ganong karami, good na kayo, good na good na. Minsan dalawa, tatlo, good na kayo. May tama na sa katawan. In the sense na hindi kayo nasusuka, basta ang pakiramdam ninyo ay medyo suwabe. Yan. Ngayon, huling pulutan bago tayo mag, uh, bumalik sa brandy. Mabalik tayo sa brandy. Mm. Isa pa, isa pa. Sarap eh. Alam ganun nyo, mga ka-raider, ang pakwan ng paborito kong prutas. Simula na ako'y bata pa. Para sa akin, mas masaya ang summer kaysa ganitong season. Pero although okay itong season ito, malamig, medyo may hangin ngayon. Kanina umulan. Kala nga hindi ako makapag-vlog. Mas gusto ko itong summer season. Alam ganun nyo. Ngayon, pag summer season, nasa dagat ka, diyan ngayon papasok ang ibang uri ng alak. Diyan ngayon papasok ang vodka na may halong fruit juice, yan. Sour whiskey, kung meron, yan. Cocktail. Dahil mahirap kaya mag-inom ng mainit, tag-init. Pag tag-init ang ininom mo, ay nasa dagat ka, kailangan talagang inumin mo ay medyo cocktail ang, da- cocktail ang datingan para paglublob mo sa dagat, di hulas ka. Yeah. Brandy. Hmm. Ah, alam ko na aking conclusion mga ka-raider. Alam na alam ko na. Mga ka-raider, huwag kayong magugulat ha. Para sa akin, whiskey pa rin. Magandang mabango ang brandy. Komplikado ang lasa ng brandy. Mapait ang <laughs> brandy. Pero mas madulas inumin ang whiskey. Para sa akin, mas masarap. Scotch whiskey ah. Ang brandy talagang tataas ang puwet mo pagka yung mga ganito ng level. Kung Carlos Primero ang iyong inyong, inyong iinumin o yung cognac na, ay talagang kung hindi kayo sanay uminom, ay talagang mapapataas ang puwet ninyo. So, ubusin na natin itong ating brandy at magbigay na tayo ng konklusyon.
Mm. Magkaibang adventure mga ka-raider. Brandy is brandy, overwhelming ang lasa. Naandun yung tamis. Na ako'y nasusuka. Mm. Sa totoo lang, andun yung komplikasyon ng uh, pagiging ubas niya. Although siguro para sa akin mga ka-raider, huwag kayong magugulat. Pagka siguro alak mula sa ubas, mas piniprepare kong wine. Red wine, siguro red wine na nga. Yung ang alcohol ay nasa dose porsyento, eight porsyento, may enjoy mo yun. Mag-wine na lang kayo. Para sa akin na, para sa akin. Mag-wine na lamang kayo kaysa kayo uminom ng brandy. Kung gusto niyo naman na pangharabas na talagang masarap sa katawan, madaling dalhin, ay di whiskey. Kaso nga lamang, be careful sa whiskey, talagang malakas tumama yan. Isa ba, kung kayo yung mangongolekta ng alak, halimbawa, mangongolekta kayo ng brandy o cognac, ang whiskey notorious sa pagiging aged. Pag tumagal, marami nagsasabi na namahal ang whiskey. Namahal talaga, investment talaga yan. Pero ang brandy or cognac, lalo na cognac, wala akong alam sa brandy. Ang cognac, saka lang yung mamahal pagka yun yung mga X O na tig fifteen mil lang isang litro, isang litro minsan wala pa. O kay twenty mil, minsan fifty mil, yun lang nabibili ng mahal. Samantalang itong whiskey, pwede kayo makabili ng halagang limang libong whiskey, pagka tumagal sa inyong dalawampung taon, tatlumpung taon, ah, bibili yan ng mahal. Ngayon, for conclusion, kung akong papipiliin mga ka-raider, kung gagastusin lang ako, ako'y sa whiskey na. Whiskey lover pa rin ako. Ay siya, yun muna mga ka-raider ang aking may share sa inyong gabi. Sapagkat medyo malamig ang panahon at maraming fireworks at baka mamaya magpusngata na naman din eh. Salamat sa mga pagsubaybay ninyo, yung mga nagko-comment sa akin. Babalikan ko ho kayo dahil alam ko ninyo, ako busy pa ngayon sa trabaho tsaka busy sa pag-aasikaso sa bahay. Maglalaan tayo ng vlog sa banda-banda riyan, a day or two, at babatiin ko ho kayo. Salamat, God bless, at mga ka-raider, huwag natin kalilimutan, ang aking pick po ngayong gabi ay Scotch Whiskey. I love you all and God bless you. Mm.